Tips and tricks! Ganito talaga ang ginagawa ko kapag nasa beach po ako at naghahanap kami ng mga boys. Meron naman siguro tayong mga zoom sa mga phone natin, di ba? Ganito lang gawin nyo, i-zoom mo lang siya ng ganyan. Pero wag nating piliin to kasi may dala siyang sphere, baka panain tayo, di ba? So maghanap lang tayo ng iba dito. Meron pa naman, di ba? Ang dami po nila. Hanap-hanap din, hanap-hanap. Ito na talaga ang pinaka-useful na invention ever invented sa mga phones, di ba? Nakakaloka. At dito may nahanap po tayong isang boy. Tingnan nga natin kung suitable po ba siya. Di ba? O, see? Pero, pass muna dyan. Kasi busy siya. Di ba? Bongga yung zoom kasi nakikita mo talaga sila kahit napakalayo na. Di ba? Love it. Hanap ulit tayo, di ba? Ito, itong tatlong to. Zoom lang natin siya. Tingnan natin kung kaaya-aya po ba sila. Di ba? Parang perfecto. Sila na talaga. Sila na. Ito na. Di ba? Napaka-useful ng zoom. Ano na? Gawin niyo din. <laughs>